Good morning! Hello po sa inyong lahat. So, ngayon, uh, chapter seven po tayo ng pahayag. So, ang bilis ng panahon. Andito na tayo sa chapter seven ng pahayag na kung ang tawagin ito ay Revelation. Ano, ito po yung tungkol sa one hundred forty-four thousand na tinatakan sa Israel at ang tungkol sa mga nagtagumpay mula sa ibang iba't ibang bansa. So, let's pray po. Hallelujah! Purihin ka aming Diyos. Salamat sa mensahe mong ito, Lord, sa chapter seven ng pahayag. Kami po, Ama, ay umaasa at nananampalataya tulad ng sabi mo, lagi kang nakatunghay sa amin. At sa aming pag-aaral, lubos po kami, Panginoon, na nakadepende sa iyong banal na Espiritu, O God. Buksan niyo po ang aming kaisipan, turuan niyo po kami na nanggagaling sa iyong pagtuturo, Holy Spirit. Pinagkakatiwala po namin sa iyo ang oras na ito, Ama, na kami gagabayan mo at tuturuan sa ngalan ng Panginoong Hesu Kristo. Amen. Amen. So chapter four, I mean, sorry, chapter seven ng pahayag. Ang sabi po dito, kung handa na po kayo sa inyong mga Biblia at na nandyan na po kayo. So tingnan po natin ano. Sabi po dito, pagkatapos nito, may nakita akong apat na anghel na nakatayo sa apat na sulok ng daigdig. Pinipigil nila ang apat na hangin upang huwag umihip sa lupa, sa dagat o sa alinmang punong kahoy. Kita niyo po itong apat na anghel na ito, ano? Na nakatayo sa apat na sulok ng daigdig. Pinipigil daw po ang hangin upang huwag umihip sa lupa, sa dagat o asil alinmang punong kahoy. Can you imagine that? Sabi pa dito, ano? Sabi dito, at nakita kong umakyat, umaakyat sa gawing silangan ang isa pang anghel, taglay ang pangtatak ng Diyos na buhay. Sumigaw siya sa apat na anghel na binigyan ng kapangyarihang maminsala. Binigyan, um, binigyan ng kapangyarihang maminsala sa lupa at sa dagat. Kung titingnan po natin, itong apat na anghel, sila ang may kapangyarihang maminsala sa lupa. Makikita po natin yan, ano, yung, yung pitong bituin sa kamay nung sa chapter one. Ito po yun ay mga anghel at ito ang, ang, ang gagawa ng pag mamiminsala, mabibigyan sila ng kapangyarihan na mapinsalain ang lupa at dagat. Pero bago ito, merong isang anghel na umakyat sa gawing silangan, sabi dyan sa, chap-, sa verse two, may, at nakita kong umakyat sa gawing silangan ang isa pang anghel, taglay ang pantatak ng Diyos na buhay. So, yun, ano, may isang anghel na, ta, da, nataglay ang pantatak ng Diyos. At merong apat din na anghel Na sila ang pumipigil sa apat na sulok ng daigdig upang pigilin ang hangin na huwag itong umihip sa lupa, sa dagat o sa alinmang punong kahoy. So ayan, ano? So dito po, at nakita natin sa verse two na sila ang mga anghel na binigyan ng kapangyarihang maminsala sa lupa. Kung makikita po natin sa chapter one, pitong anghel. So ang apat, sila ang mamiminsala, magbinigyan ng kapangyarihan pinsalain ang lupa. At yung isa, siya yung umakyat na may taglay. Kumbaga, um, nakitang umakyat sa gawing silangan na siya ay, mang, ay may taglay na pantatak ng Diyos. Okay? Sabi dito, verse three, huwag muna ninyong pinsalain ang lupa, ang dagat, o ang punong kahoy hanggat hindi pa namin nalalagyan ng tatak sa noo ang mga lingkod ng Diyos. So, sinabihan itong apat na ito na mamiminsala sa lupa na huwag munang pinsalain ang lupa hanggat hindi pa natatatakan ang mga hinirang ng Diyos. Okay, nakukuha po natin? Ano? So, verse three, huwag muna ninyong pinsalain ang lupa, ang dagat, o ang punong kahoy hanggat hindi pa namin nalalagyan ng tatak sa noo ang mga lingkod ng ating Diyos. So, control po ng, ng makita po natin na control ng Diyos ang galaw ng anghel, mga anghel, na itong apat na ito na sila ang binigyan ng kapangyarihan na pinsalain ang daigdig, ang lupa, dagat at mga punong kahoy na kinontrol nila na wag umihip ang hangin. So, pero hindi sila makakagawa ng anumang bagay hanggat hindi pa natatatakan ang mga hinirang ng Diyos. Verse four. At narinig ko ang bilang ng mga tinatakan, isandaan at apatnapu't apat na libo, one hundred forty-four thousand, buhat sa labindalawang libo mula sa lipi ng Israel. Alam po natin itong twelve tribes, na, no, na ito ay sina Judah. Alam po natin twelve tribes ng Israel na kung saan nga ito'y galing doon sa uh, mga ninuno. Si Judah, Ruben, Gad, Asher, Naphtali, Manases, Simeon, Levi, Issachar, Zebulun, Jose, at Benjamin. Ito po yung mga anak ni Ho, ni, ni, ni Jacob na tinawag na Israel. Pinalitan ang pangalan ni Jacob, siya ay tinawag ni Israel, at ito ang kanyang mga anak na pinagmulan ng mga lipi sa bansang Israel. twelve tribes, ito na po yun. Verse nine. Ang mga nagtatagumpay mula sa bansa. So nakita natin yung tinatakan na yun, one hundred forty-four thousand, ano, buhat yun sa lipi ng Israel. At yun ay nagmula sa mga lahi, mga anak ni Jacob. Di ba? At ito ang kanilang mga anak. So pagdating sa verse nine, ang mga magtatagumpay sa lahat ng bansa. Pagkatapos nito ay nakita ko ang napakaraming tao na di kayang bilangin ninuman. Sila'y mula sa bawat bansa, lipi, bayan, at wika. Nakatayo sila sa harap ng trono ng kordero, nakadamit ng puti at may hawak na mga pampalaspas. Tandaan po natin, nakadamit na puti, malinaw ito yung mga naligtas, and we considered na tayong mga hinirang ng Diyos na mga naligtas ang mga ito na hindi kayang bilangin ninuman. Sila'y mula sa iba't sa bawat bansa, lipi, bayan, wika. Nakatayo sila sa harap ng trono at ng korderong nakadamit na puti at may hawak na palas, pampal, palaspas. So nakita po namin it, natin ito, ano, na binanggit ito, na pan, mapanatilihin yung maputi ang inyong damit, na kung saan hilalintulad iyan at paglalarawan ng mga Kristiyanong binigyan ng bagong buhay na, na bago sa ngalan ng Panginoong Hesukristo, na pinatawad ang mga kasalanan at nilinis sa lahat ng karumihan. Kaya ito yung mga nakaputi, mga naligtas. Verse ten, isinisigaw nila ang kaligtasang nagmumula sa ating Diyos na nakaluklok sa trono at sa kordero. Tumayo ang lahat ng anghel sa palibot ng trono at ng matatandang pinuno at ng apat na nilalang na buhay, na kung saan iyan po ang tinutukoy um, doon sa, nung mabasa po natin sa chapter five, ano, yung tungkol dito sa isang kordero na ano nakaluklok sa trono, ah, na nakaluklok sa trono. Sabi dito sa verse eleven, tumayo ang lahat ng anghel at pal- sa palibot ng trono at ng matatandang pinuno at ng apat na nilalang na buhay, sila'y nagpatirapa sa harap ng trono at sumamba sa Diyos. Na yun nga ay nakasulat sa chapter five na binasa po natin, na naandyan ang twenty-four elders. Ano po, sa chapter five, kung babalikan po ninyo, ang tinutukoy na ito ay nakapaloob ito sa chapter five ng pahayag. Sila, sila'y nagpatirapa sa harap ng trono at sumamba sa Diyos. Verse twelve, na nagsasabi, Amen, which is, yan din ang nakita natin doon sa chapter two. Ano? Ang sa chapter two ng pahayag. Okay, so na kung nasusundan po natin itong mga ito, ano? At naandyan, actually chapter three ng pahayag, yung tungkol ang mensahe para sa iglesia ng Laodicea. Nandun po nakabanggit itong tungkol dito na patungkol sa Amen. Sa ating Diyos ang papuri, kaluwalhatian, karunungan, pasasalamat, karangalan, kapangyarihan, at kalakasan magpakailanman. Amen. So ito po yung ginawa ng mga nakaputing damit, na mga naligtas, na mga hinirang, ano, na hindi kayang bilangin nino man, sila'y mula sa bawat bansa, lipi, bayan at wika. So yung mga nanatiling tapat sa buong mundo, ano, yun, nandito po at nagpupuri at nag, sabi dito, sila ay nagpupuri sa kaluwalhatian, karunungan, pasasalamat, karangalan at kapangyarihan at kalakasang magpakailanman. Amen. Verse thirteen. Tinanong ako ng isang matandang, matatandang pinuno. Sabi dito, tinanong ako ng isa sa matatandang pinuno, sino ang mga taong nakadamit na puti at saan sila nanggaling? So dito po natin makukonfirm sa verse thirteen na ito yung mga hinirang, tayong mga hinirang. Pakinggan po natin. Si, sabi dito, tinanong ako ng isang matatan, mata, ng isa sa matatandang pinuno, sino ang mga taong nakadamit ng puti at saan sila nanggaling? Ginoo, kayo po ang nakakaalam, ang sagot ko. Sagot ni Juan doon sa kanyang nagtan- nagtanong sa kanyang matanda. At sinabi niya sa akin, sila ang nanggaling sa matinding kapighatian. Nilinis nila at pinaputi ang kanilang damit sa dugo ng kordero. So napakalinaw po ito, tayong mga pinatawad, mga hinirang ng Panginoong Hesus. Tayo itong mga nakapag-overcome sa lahat ng kapighatian dito sa mundo. Ano? Itayo ang mga nandoon na makita po natin kasi maging sa um, doon sa um, Thessalonians, yung pagdating ng Suwail na tinuruan tayo, manatili kayong tapat hanggang wakas. Ma- na pinaunawa din ni Apostol Pedro or ni Apostol Pab- Pablo na manatili kayong tapat hanggang kamatayan. Ano? Na yun ang hinalimbawa din sa aklat ng uh, sa chapter two tungkol sa iglesia ng Esmirna. Sila ang mga nanatiling tapat hanggang sa kanilang kamatayan. Ano? So ito po ang tinutukoy dito at maging sa ating mga believers, tinuturuan tayo na manatiling tapat hanggang wakas. Ano, tinuro sa atin na sa mga huling araw magkaroon ng matinding paghihirap, kapighatian, mga pag-uusig. Pero ang tulo, turo sa atin ng mga believers, manatili tayong tapat dahil hindi tayo pababayaan ng Diyos hanggang wakas. Sundin natin ang kalooban ng Diyos hanggang wakas. Kaya iyong mga sumunod, ito na po yun, ang ito na po ang tumanggap ng kaligtasan at sila ang mga nanggaling sa matinding kapighatian, nilinis nila at pinaputi ang kanilang damit sa dugo ng kordero. Nang tinutukoy dito ang, ang damit, ang ating mga sarili na pinalitan mula sa kasamal, kasalanan natin, mula sa ating karumihan, inilipat tayo ng Diyos sa liwanag, mula sa kadiliman, inilipat sa liwanag, binigyan ng bagong buhay, pinatawad at nilinis. At ito yung tinutukoy dahil ang dugo at kamatayan ng Panginoong Hesukristo ang naglinis po sa ating mga buhay. Ano, napakalinaw dito. Nilinis nila at pinaputi ang kanilang damit sa dugo ng kordero. Kaya nga ito yung pananampalatayang may kalakip na gawa dahil tinuro sa atin ng Panginoon, in, by faith tayo pinatawad na, nilinis na. So ang gagawin natin, mag-a-aksyon tayo. Talagang susupilin natin ang ating mga sarili. Gagawin natin kung anong nararapat sa ating sarili ng paglilinis, katulad ng nabanggit dito, nilinis nila at pinaputi ang kanilang damit sa dugo ng kordero.
Lumayo tayo sa mga kasalanan na kung saan yun ang utos sa atin ng Diyos. Ito'y dahil sa pakikipag-isa natin sa Panginoong Hesus, tayo'y napatawad ng kanyang dugo at ang tinutukoy na kordero ang Panginoong Hesus na hindi man lamang siya nagreklamo nang siya po ay ipako sa krus. Dahil alam niya na yun ang purpose para tayo ay mapatawad at mailipat sa liwanag mula sa kadiliman. Ano? Verse fifteen, iyan ang dahilan kung bakit sila ay nasa harap ng trono ng Diyos at naglilingkod sa Kanya sa templo araw at gabi. So malinaw, alam natin ang direksyon ng ating buhay, yung pangako ng Diyos na buhay na walang hanggan, naiintindihan natin bakit ang salitang ito ng Diyos, ang Biblia, ay ulit-ulit na tinuturuan tayong lumayo sa kasalanan dahil pinaunawa sa atin na ang ating buhay ay pinatawad na nilinis na at alam natin na walang makakapasok sa buhay na walang hanggan ng may karumihan. Kaya tinuruan tayong manatili tayong tapat hanggang wakas. Ibig sabihin, sundin natin ang salita ng Diyos na nagtuturo sa atin kung paano natin ma-maintain ang kabanalan hanggang hinihintay natin ang kanyang pagbabalik. At ang salitang ito po na nagtuturo sa atin ng dapat gawin araw-araw habang nandito tayo sa lupa, tinuturuan tayo ng salitang ito ng Diyos na magpakabanal dahil ang ating Ama ay banal. So malinaw po. Um, fifteen, iyan ang dahilan kung bakit sila ay nasa harap ng trono ng Diyos at naglilingkod sa Kanya sa templo araw at gabi. At ang nakaupo sa trono ang siyang kukupkop sa kanila. Malinaw, ang Diyos ang nakaupo sa trono, ang siyang kukupkop sa atin. Ito yung mga nagkaroon ng kaligtasan. Verse seventeen, sapagkat ang korderong nasa gitna ng trono ang magiging pastol nila. Malinaw, ang Panginoong Hesus ang mabuting pastol na natukoy dyan sa unahan ng mga aklat ng mga apostol. Siya ang gagabay sa kanila sa mga bukal ng tubig na nagbibigay buhay at pahi, papahirin ng Diyos ang bawat luha sa kanilang mga mata. Purihin po ang Diyos. So lubos nating naiintindihan ang clear, ang klarado na kung ano ang meaning ng kamatayan ni Kristo at kung ano ang meaning bakit tinuturuan tayong magpakabanal dahil saan ang direksyon natin doon sa buhay na walang hanggan na pangako ng Diyos. Kaya tayo tinuturuan ng salitang ito dahil doon sa buhay na walang hanggan ay ma- ang naandoon ay kabanalan. Kaya grabe po ang pagtuturo sa atin na sundin ang kalooban ng Diyos, ang ating damit, ang ating buhay na tinutukoy ay huwag itong mabahiran pa ng anumang karumihan hanggang dumating ang Panginoong Hesus o hanggang sa huli ng ating buhay. Dahil pinaunawa sa atin tayo'y nilinis na at magagawa natin ang lahat na mapagtagumpayan dito sa sanlibutan sa pamamagitan ng kapangyarihan ng salita ng Diyos, na kung saan ang tinutukoy ang kanyang salita, na habang sinusundan natin ang kanyang salita at isinasagawa ang kanyang utos, tayo po ay napapanatili niyang malinis. Amen? Dahil sa ating pagsunod, pananampalatayang may kalakip na gawa, kung anong itinuturo ng Diyos bilang isang Kristiyano, anak ng Diyos sa lupa, na inilambawa ng Panginoong Hesu Kristo nang nandito siya sa lupa, yun din ang gagayahin natin at hindi tayo mahihirapan na gumaya o magkamali kasi naandito ang klaradong instruction kung papaano susundin ang kalooban ng Ama. So purihin po ang Diyos. Diyan tayo magtatapos sa chapter seven. Ano? God bless everyone. Sa Diyos ang parangal. Salamat sa Diyos sa kanyang mga salita. Amen. God bless.